Uwi na lang kami at wala kami na lang huli.
Hmm.
Yung isang pangulong walang huli.
Ayan, ayan, ating abigyan yung mga bangka. Ayan. <laughs> Ah, kunin ito, ilagayan nila. Kunin. Ayan, ating apag-abigyan yung mga bangka na nahingi.
Yan, mga bangka kami. Na lang.
Okay, hawak ito, hawak ito.
Aming kaibigan.
Hawak ito, oh.
KaDagat.
Oh, namatay na yata.
Ha? Meron pa ito.
forty sec forty seconds na lang eh. Mindot niya yata.
Okay, ito muna. Okay. Pampitaw pa, buhay pa. Yan. Hindi ako makabersat ng pagampagapang.
Salamat!
Yan dito. Kay Ports. Bibigyan mo ito. Takot para ma maano naman na ito yung lagayan eh.
Kumpal na.
Ha?
Kumpal na.
Oo, basag na. Ah. Bakit to? Baka malaglag. Hmm, pigi doon. Kina.
Yan na, aking makikita.
Sige, sige, dalhin doon. Ayan, ah. Parte-parte lang. Ayus eh, baka malagot yung nilon niyang tali. Yan, iabot mo na lang ang nagayan. Yan, pasalo mo sa ilalim.
Thank you.
Sayang. Ah, sige. Tulak mo na to, at tataas pa natin itong tirang isda. Ah. Ayan, yung bigay sa atin ng Pangulong. Ah, ah, kapite.
Ako na sila.
Natraka ang galunggong. Ay, biro mo yun, nahulihan lang kahapon ni Juril ay.
Okay.
Ha? Oo, oh, hindi man ninakulong lagi. Maganda rin magsalok si Bingkong sa may buya. Yung salok sa akin nun may isang daan ay. Yung kinulong din yan.
Ano, lalo ka sa
Yung nabigyan ko si Dane.
Anong ano yung tulingan ng tulingan ka?
Tulingan. Ay siya lang naman dumay sa akin. <laughs> Ay yung iba'y naghabol at maraming ang huli ay doon naghabol sa Pangulong.
Eh kako, pag ako'y maganda salok, ay kahit sa akin na magdais.
Oo, pag kita mo na pag yung yung mga sa mga pangulong, sa marami yung mga babakaw.
Ang dami pa daw isda sa labas. Dahil ang ibang agos.
Gagamulay.
Ayun, nandito pa nga isda oh. Diyan ang, pa, ang ano niya, silong kay Rede na Buya. Okay. Ah, thank you. Ah, ah. Hey, thank you mga kadagat. Ah, tayo mauwi na. Ang dilim ng habagat oh. Oh, pero mahina lang. Mahina sa windi ko ay. Yung hapon lang pati.
Bukas ay wala eh. Kay bukas kami sa
Wala nga. Naghahanap nga ako.
Yung may mga putol na cross joint. Alwan, laki ang alwan kaya sa kuma.
Oh, yung mga pinagbibenta ko man din bangka, puro gaya ng paususan.
Wala na ako nagpaw, nakapahuray na putol.
Gusto ko na.
Oh, sige. Mga kadagat, ah, tayo pauwi na. Ah, medyo na nabawas-bawasan ng kaunti yung ating isda dahil may binigyan tayo mga bangka. Ah, are, are ang bigay sa atin ni Boss Binggong. Ah, namigay din tayo ng panggasolina ng mga nagatay sa ating bangka. Binigyan din natin. Ah, thank you, thank you po sa panibagong blessing. Ah, sana mabuhay lagi ang kwan, mabuhay po kayo mga may pangulong. Malaking tulong kayo sa mga bangka na nangangailangan. Nabibigyan. Ah, Binggong. Pauwi na kami ngayon. Ah, malapit na kami sa tabi. Yan. Yan natin ating tao. Ah, malapit na kami sa tabi, sa Tabi na kami. Ah, tabi na kami.
Eh, kuha kayo!
O tayo oh.
Galunggong.
No.
Tatlo.
Ano yung mga...
Gibi, bigyan nag-usong.
Ah!
Yan, tulingan.
Yan.
Ay, arilino natin tulingan. Sige, panagalunggong yan.
Ay, puro galunggong. Uy, tama na yan. Oh!
Yung nag-usong lang naka...
Yeah, vlog kayo.
O tayo, oh, cellphone.
Oh. Mga kadagat, ako'y kukuha na dito ha.
Kuha na! Ah.
Sige, bigyan.
Pa. Eh, eh pa medyo.
O dito sa huli. Dito, dito.
Oh!
Oh. Doon si Dagol mo, Toy.
Sige, dagol.
Kuha na kayo dito sa ibabaw. Oh!
Dito, oh. Dito, dito sa huli.
Ayaw niyo baga makuha na itatakban ko na ito.
Isang dagi.
<laughs> Labala kayo. O si Dagol, o si Pisada. Nagda kay kay Dagol, oh.
Oy, dagol!
Pagdakot-dakot ano na nang
Ha?
Lakihan mo ang palad mo.
Ha? Mayroon din ay siguro mga kalimantab. Oo. Dito kay Kuya Ronaldo. Tol, bigyan mo si Kuya Ronaldo.
Nakita kay Lulyame. Bago pa dumating.
Ma, kay Yulyame.
Kunin niyo na yan mga bata. Ayaw nila na magkuha.
Bigyan daw, dito bigyan daw ng tiga.
Baka tigal ang braso ka. Ay, niya mo busing. Inubos mo na.
Yung si Kuya Ronaldo wala pa?
Eric pa eh ah, talaga nga naman. So,
Yan dito kay Kuya Ronaldo, bigyan mo dito sa likod. Yan o kay Kuya Ronaldo. Yan.
Sino pa ang hindi nakakakuha baga?
ere, ere, sa likod.
Yan, yan.
Kuha na doon. Ako pa. Ay, huli na.
Dito sa huli.
Puti. Doon ka, Jurog sa kabila.
Wala, yan si Inod.
Oh, wala na.
Puti pa. Hindi na nakatapos baga ng ano.
Dito si Inod.
Para pala yung